Hi guys! Hello po. Andito tayo ngayon sa isang lugar na nilinis ng bagyong Aghon. Yan o guys, oh.
What?
Buhangin. Daming naliligo guys, oh.
Yes!
Oh.
Oh, talon pa daw kayo, talon.
Nawala yung mga ano rito, mga damo. Oh, shout out! Oy! Malinis ba yan? Ano yan? Malinis yan? Malinis yan tubig na yan?
Wow.
Naging liguan nila.
Yes!
Lakas pa ng daloy ng tubig dito. Bumaha ito, no? Bumaha. Bumaha dito, no? Bumaha. Hanggang saan ang tubig? Sa bahay ninyo? Kalahati. Oh, grabe, ano?
What?
Linis, ano? Nalinis, ano? Siguro dito, hanggang dito, ano? Parang dagat na ito, ano? Di na gano kayo dyan, nag-alis kayo diyan.
Oh, no!
Mahigit may mga puno, ano? Hindi nakagiba. Sa ilalim ng tulay ng Riles pala to. Ayan guys, oh.
What?
Riles tulay. Say hi!
Ginawa nilang liguan yung ano. Ano bang ano yan? Ilog ba yan? Sapa, sapa ano? Sapa. Sapa, maliit sa ilog yun eh, ano? Kanal. <laughs> Kanal yan. Dalo yan ng mga ano, ng mga tubig dyan, no, sa galing subdivision. Sarap ng hangin dito guys, oh. Ah, may dahil pa mga nakasabit na mga dumi. Iniwang bakas ng baha ng panahon ng bagyo guys, ano. Ayan, oh. Uy, bawal magmura. Ah, si Patot ba yan? Mineral water pala to. <laughs> Oh. Talon, talon. Hey guys, bye. Salamat. Like and share and subscribe guys lang.